Hello everyone, assalamualaikum. It's me Sadly Vlog. So, uh, shout out kay Ana Yeye. Ah, ad na poster pwesto post niyan mo Green Hills. So, gid ni ka kipigi uh, ko introduce na merong madakan. So, mamasa na legit si Ana Yeye sa Green Hills Sa ano mga cellphone Android or apan to na, na cellphone na gato na kaon. Mm. So, PM ka no kay number yan 09 5949 ginan so apya anda ke pakai ya uh, chan So, kidi ngon ah o berat nai pagil but, pag ni harga yeah, okay, or apya ni dan na ginan kapianian so kates kan yan matay so, de branaw, si ana yay! yay. <laughs> so came lang sa kanyang page and uh, Anna, uh, Anna, yeah, yeah. It's the hey, mm. so Green Hills. Mm -hmm. So, ayan po. Thank you po. Ito uh, matay uh so, sa phone, si Samo, nao, na so, pumasaran sa cellphone si Sawa Mindanao, nagkapal kayo kanurahan na mag-PM through LBC, COP po Subayata, So, lahat ng brand new po yun, original na 100% na brand new sa so mga yan no? Lagi do mga Tecno, uh, NPNX, Samsung, Vivo, Oppo, uh, basta lahat ng Android po. Lahat yung brand new, 100% and then, one year warranty. Okay, dito lang 'yan sa Ana. Yay. Yay! Kaka. Yan. Thank you, thank you. Thank you po.